Away sa isang subway sa Baltimore, muntikan nang mauwi sa patayan. Ang away na ito sa Baltimore Metro ay nangyari noong isang linggo. Ang lalaking naka-blue ay mukhang nasa high school, samantalang ang lalaking naka-collared shirt ay mukhang nasa kanyang 50s. Hindi malinaw kung bakit sila nag-aaway o kung gaano sila katagal na nag-away bago nasimulan ang video na ito. May isa pang teenager na maaring kaibigan o kapamilya ng naka-blue ang nakisali sa gulo para ma-double team ang nakatatandang lalaki. Habang walang nagtangkang awatin ang gulo, may tatlong taong makikitang vinivideo ang away gaya ng babaeng kumuha ng video na ito. Sa isang punto ay lumala ang sitwasyon nang tinangkang buksan ng teenager ang pintuan ng umaandar na tren at humingi ng tulong para matulak palabas ang matanda. Dito lang natin maririnig ang ilang mga pasahero na biglang nag-alala na baka nga may mamatay bilang resulta ng away na ito. Hindi makapaniwala ang mga pulis at ang mga tao sa komunidad. Ang nakita natin ay isang attempted murder sa isang umaandar na public train at mas gusto pa ng mga tao na kumuha ng video kaysa sa tumulong o pindutin ng emergency alert. Wala kahit na isang tao ang nagbigay ng kahit na anong klaseng impormasyon sa kasong ito. Ang kaisa-isang dahilan kung bakit alam ng Maryland Mass Transportation Administration Police ang tungkol sa insidente ay dahil naging viral ang video na ito matapos itong maipost ni Diana Benbow na sinara na rin ang kanyang Facebook page, pero surprisingly bukas pa rin ang kanyang YouTube account.